Meron na naman ulit tayong mga mais. Ang taba ng mga mais. O, diba? Pasensya na kayo sa aming mansion. So, nandito ako ngayon sa banwa namin at dumaan lang ako dito para bumili ng kape at asukal para dalhin ko doon sa sakahan namin kasi doon ako dediretso kay mama. Bibili lang ako ng kape at saka asukal. Tinapay na lang din. So, ayan na lahat ang ating bibilhin.
Bumili lang ako dyan ng dalawang kanton, tinapay, kape, asukal at saka juice. Yun lang na pwede naming pagsalu-saluhan dun sa sakahan. Binilang ko nga pala dyan ang aking pera, baka kasi kulang. Tapos di ko alam na meron palang tao dyan sa likuran. So ayan, napasmile na lang ako. Sa awa ng Panginoon na hindi naman kumulang ang ating pambayad. So fast forward, nandyan na nga pala tayo sa lagi naming dinadaanan. At ayan, tingnan nyo naman.
So, ito na yung dinadaanan namin dati. Ngayon ay daanan gyapon. Daanan pa rin.
So ito nga pala ang ilog sa amin at malinis po yan ha, at wala pong mga dumi o mga basura na kumakalat. Mga damo lang talaga na nabubuhay sa tabang na tubig. Yun lang.
Maarte ka tapos ayaw mo mabasa. <laughs>
So mga ilang weeks din pala na hindi tayo nakakapunta dito sa sakahan kasi yun nga, nag-uuling tayo dun sa pinagtatrabahuan namin na lupa. So ngayon at babalik tayo dito.
Pero hindi po to sa amin guys. Nasa tiyuhin po namin to, kapatid ni mama. Kubo ng tiyuhin namin kaso nga lang walang tao dito ngayon. Wala sila dito. So pupunta tayo doon kasi nandoon yung kubo namin. Tapos ito yung dala natin. Dala natin kay mama. Ito yung mga pananim ni mama na kamuting kahoy. Ayan. Tapos, ito na naman ulit. Meron na naman ulit tayong mga mais. Ang taba ng mga mais. O, diba? Ito yung mother natin. Nung umalis kami doon sa pinagtatrabahuan namin, uling. Tapos pagdating dito, uling pa rin.
Ibulad ko pa ni gani. Okay yung ko.
Ayan. Tingnan nyo guys, yung mga bunga ng papaya, green papaya. Ayan. Ang dami. Ito na yung mga kadyos ni mama na dati ay mga maliliit pa lang. Tapos ngayon ay yun, malaki na. Dito na naman ulit tayo sa kubo. Ayan. Ah. Pasensya na kayo sa aming mansion. <laughs> So, ito yung lutuan namin. Tingnan natin kung ano yung niluto ni mama.
So ayan, pagkabukas ko ng kaldero namin ay ganun pa rin. Mais tapos palay na pinaghalo-halo at ito yung ulam ni Mama. Yung paksiw na parangan. At ayan, binuksan na ni Mama ang dala natin para sa kanya.
So, ito na yung juice namin.
Pagkadating namin sa kubo, ay kaagad naman namin tinimpla ang juice. At pasensya na nga pala sa aming pitchel ha, kasi pang malakas ang pitchel po yan. So ayan, niluto lang namin dyan ang kanton para meron kaming panglaman sa tinapay. Ayan, kainan na.
So, ayun lang muna. Maraming salamat nga pala sa patuloy niyong pagsusuporta sa amin at sa panonood ng aming mga videos. So, mag-ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat.